Ang cross-dresser sa China. Ang dahilan, pinagkakitaan niya raw ang sex videos na higit isang libong lalaking kanyang nakatalik. Narito ang report.
Siya si Zhao, taga Nanjing, China. Mahigit isang libo at anim na raang lalaki ang nagkandarapa sa kanya sa loob ng tatlong taon. Lahat sila nakatalik ng binansagang Red Uncle. Pero ika nga, walang lihim na hindi nabubunyag. Una, hindi pala siya totoong babae, kundi isang crossdresser. Pangalawa, may hidden camera sa kanyang kwarto kung saan niya dinadala ang mga naloloko niyang lalaki. Ang mga video na yan, nagkalat online. Pinagkakitaan ni Red Uncle ang mga video. May subscription fee na twenty-one dollars o mahigit isang libong piso. Hindi naman bawal ang same-sex relationship sa China. Pero bawal na bawal ang pagpapakalat ng sex video. Dito na naaresto ang suspect. Nakumpiska sa kanya ang mga wig, pekeng boobs, anim na cellphone at notebook kung saan sinasabing nakalista ang one thousand six hundred ninety-one na pangalan ng mga lalaking nakatalik niya. Nagsampa rin ng reklamo ang mga lalaking nasa video na karamihan ay may mga asawa. Wala pang pahayag si Red Uncle. Sa ngayon, nagbabala ang City Public Health sa mga nabiktima na magpakonsulta sa posibilidad na magkaroon ng sexual disease. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.